Dahil sa dalawang araw na transport strike na ikinasa ng grupong Piston at Manibela, naging maaga pa mga lokal na pamahalaan sa pagtugon sa demand ng mga pasahero. Sa Quezon City, halos isandaang Q-City buses ang pinakalat para sa mga pasahero, gayon din ang mga e-trike, Q C-owned vehicles at barangay vehicles ng lungsod. Ang Malabon City Government ipinakalat ang kanilang anim na sasakyan para tiyakin na mayroong maayos na alternatibong transportasyon ng mga mamamayan nito sa kabila ng transport strike. Pinagamit naman ng Pasay City Police Station Substation eight ang kanilang mga sasakyan para sa libreng sakay sa mga apektado ng transport strike. Habang labing apat na police vehicles ng Police Region five ang pinakalat para alalayan ang mga pasahero sa Legazpi City sa Albay. Nauna nang tiniyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nakahanda sila sa transport strike na magpapatuloy hanggang ngayong araw. Nakipag-ugnayan din sila sa mga ahensya ng pamahalaan at local government unit para alalayan ang mga commuter. Hinimok ng L T F R B ang mga driver na lalahok sa strike na huwag silang maging dahilan ng pagbigat ng trapiko sa mga pangunahing lansangan.